Ito na mga boss ang ating huli. Ayan. Bubukod natin yung hipon sa kapas-kapas. Ayan, maraming isda. Kapas-kapas ang marami. Ayan, ang tansya ko nasa tatlong kilong hipon natin. Ayan, yung nasa plastic kaibigan, yan yung reject na hipon. Tapos yung mga puti, kapas-kapas yan. twenty, twenty lang isang kilo. Yung hipon medyo mahal yan, three hundred plus yan, isang kilo. Ayan, bubukod natin kaibigan, ta wala pa yung ano, buyer natin. Maya-maya konti nandito na siguro. So ayan na siya kaibigan. Nandyan ng ating buyer, si Mami. Yan, ito nga pala yung reject na hipon. Yan, sasangag natin kaibigan. Yan, reject na hipon. Yan o, mayroon pa, dalawang plastic yan. Baon ng mga bata mamaya. Ayan. Reject.
May manggalaw mo kaya.
Ayan si Mami, oh, gumaganda.
Wala ito natin mutan.
<laughs>
Manineng nang talaga tayo.
Gumaganda si Mami. Kung kailan tumatanda, siya ka siya gumaganda.
Ay, sus.
<laughs>
<coughs> Karakala inuman kong tambal.
Ha?
Ay, si karakala tambal inuman ko. Parang klaseng tambal.
May ulan na.
Kaya mo ang
Ang aga-agang ulan, eh. Eh.